Good morning! So, naghahagdan tayo. So, may libreng pa-foods today. Thank you, Lord. At ito, galing kay Nikki. Thank you, Nikki! Hi! So, dumating na ang padala ng aking sissy from Philippines. Pinadala niya kay Nikki. Thank you, Nikki. So, ayan. Okay. I think my sister knows me so well. I would, <laughs> you know, may shock-shock din ako dito. Okay. I, I would love to have this for my hair talaga. Kasi tignan mo, mabilis ako makasira ng ganito. Kasi ginagamit ko talaga siya. And binilhan niya ako ng pearl. She knows me very well. And she knows my favorite color. So she bought me this. And of course, kasi basic, you know, kailangan may ganyan. That's how well she knows me. And she knows I love ribbons talaga. Mm. I love it. And humingi ako sa kanya nito. Sabi ko, bilhan mo ko sis ng Kojic. So, nagko-Kojic ako lately. And last but not the least, tcharam! Oh, she knows me very well talaga. Alam mo, sakit sa dila nito, pero kinakain ko talaga. Thank you, sis. I love you. Mwah. Welcome sa hagdan. Hagdan, hagdanan. <laughs> Ayan. Uwi na ako. And thank you, Lord. Natapos ko mga gusto kong tapusin for today. Ayan, nag-crave na naman tayo sa Vietnamese. Mm, I'm craving. Ewan ko ba lately, nag-crave ako lagi sa Vietnamese food. Ito yung kanilang spring roll. And yung pho. Ang sarap ng pho nila, in fairness. Ano ba naman to? Banh mi. Hmm. Sana masarap pa rin siya. Kahit parang nahawakan na. <laughs> Mm. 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 Ang sarap.
Okay, so parang walang cutleries. Ito ba ako? Ito natin. Hmm. So, ito ay parang patis na matamis. Patis na matamis? Mm. Sarap. Mm. Sarap niya. Mm. Hello, yes mga be, busy tayo. Mm. Ayan, mamaya pupunta pa ako sa site. Ayan, para ano, wala lang, magpapakyut. Charot! Um, anyway, syempre parang first week of the month, madami tayong tinatapos. But it's okay. I still feel blessed that may mga ginagawa ako sa buhay, diba? Ayan. Wala lang. I realized na lately, para lang makasurvive sa vlog for the day, nag-aano ako, nag-insert ako, nag-insert ng mga kanta. And though kasi mas madaling, alam mo, mas madali sa akin gumawa ng kanta kaysa pag-vlog. Yun yung na-feel ko. Pero, I realized din kasi na yung pag-vlog is accountability posting and it's like a check. Like, how am I doing today? Parang ganun, diba? Okay pa ba ako? Ganyan. Kasi lagi nga pinapanood to ng mami ko and ng sister ko, ganyan. It's just seven thirty p m and it's a long day, mga be. Um, punta ako ngayon sa site. Hindi pa tapos ang araw natin.
Ngayon, paano tayo uuwi? <laughs> Putang ina, ang daming tao. Putang ina, sarado lahat ng daan. So, ayan, nandito na naman ako. <laughs> Hindi ako maka-exit. Putang ina. Grabe, sarado din M R T. So, ayan, kung saan-saan na tayo napunta. Hindi na natin alam kung nasaan. Yung totoo, gutom na ako. Gusto ko na lang makauwi.
So, sa next vlog na lang kung nakauwi ba ako.
Brightly and Big Red, two sisters vlogging their hearts out. They'll do the thousand vlogs challenge with family and friends all around. Brightly and Big Red, vlogging and vlogging again. And mom is there and friends all around. This bond is amazing, my friend. And let's go vlog again. Let's go vlog again.